Sang-ayon ba kayo sa divorce na isasabatas ng ating bansa ngayon? Dahil kapag oo, ngayon, sasabihin ko sa inyo kung bakit hindi ito dapat isasabatas ng ating bansa. Sasabihin ko sa inyo na dapat tutol kayo sa pagsasabatas ng divorce dito sa Pilipinas. Kung ang rason ng karamihan, lalo para sa mga teenagers ngayon, ay para magkaroon ng freedom ang dalawa o ang isa't isa para naman may kalayaan sa sitwasyon na kanilang hinaharap. Well, ang unang rason natin ay lahat ng mga tao naman, lalo-lalo na sa panahon ngayon, ay hindi nagagawa ng mga solusyon sa mga problema ng kanilang buhay na hinaharap. So for example, kapag may mga maliliit lamang sila na problema, ay hindi na nila gawa ng paraan as partner. Kasi ang iisipin nila, maghihiwalay na lang sila para mas madali yung proseso. Yun yung problema eh. Kapag isasabatas natin ang divorce dito sa Pilipinas, maliit na bagay o maliit na problema ay mas lalo pang pinapalaki ng magpartner. Kapag may problema sila, hindi na sila mag-iisip pa ng solusyon, kundi mag-iisip na sila agad ng hiwalayan para may freedom. Well, the fact guys is kapag masyado yung pinairal natin yung tinatawag nating freedom, hindi po maganda ang kalalabasan. Kaya yun po yung unang rason na dapat po nating i-consider, lalong-lalo na sa mga teenager pa na may partner na o may karelasyon na, may mga anak na. Kaya po dapat nating isipin na kapag agree po tayo sa divorce, yung mga problemang maliliit ay may pinapalaki pa natin. Yung divorce, ang proseso ng divorce ay may malaki ding babayarin. So, yung maliit na problema, mas pinapalaki po natin. So, yun po dapat ang ating isipin. At ang pangalawang rason naman na siyang isa rin sa pinaka matibay na rason kung bakit hindi ito dapat isasabatas, dahil at the end of the day, pangalawang rason, kawawa po ang mga babae. Alam po nating lahat na kapag naghihiwalay ang dalawang partner, karaniwang nangyayari ay ang anak ay nasa babae at ang kanyang asawa, yung lalaki, ay nagsusuporta lamang sa mga anak niya. Pero alam din po nating lahat na may mga pangyayari din na ang lalaki ay hindi sumusuporta sa kanyang anak na nasa babae. So at the end of the day, kawawa po yung mga babae. Kasi karaniwan po sa aking mga naririnig, marami naman po yung mga babae ngayon na gustong sumang-ayon sa divorce, no? Gustong sumang-ayon sa pagsasabatas ng divorce dito sa Pilipinas. At base po sa akin nakikita, hindi naman po lahat. Pero base po sa aking mga naririnig at nakikita, karaniwang po nito ay yung mga hindi pa matatanda, yung mga masyado pang bata na mga babae. Kaya po isipin po ninyo girls, Na kawawa po kayo. At the end of the day, kayo lang din po yung magsasacrifice kasi yung karaniwan po nangyayari, ang anak ay nasa babae. At nangyayari po doon ay pinapabantayan po ng mga babae ang kanilang anak doon sa mga magulang nila. Sa case po na yan, doon po papasok ang tinatawag nating poverty. Yes, poverty, isa din po yan sa problema ng bansa na ating hinaharap noon pa man mapahanggang ngayon at wala din po yung solusyon na nagaganap. Family planning po kasi yan eh. Kaya pag isa sa batas natin po ang divorce dito sa Pilipinas, kawawa po talaga yung mga babae. Mga babae, dapat po ninyong pakakatandaan, hindi ko naman po nila lahat, yun po lang, yung message po lang dito ay yun po sa mga babae, yung mga batang babae pa na naririnig ko na gustong sumang-ayon sa pagsasabatas ng divorce dito sa Pilipinas. Yun po dapat niyong isipin nyo, hindi naman po lahat at marami din po naman yung mga matatanda na gustong sumang-ayon nito. At again guys, own opinion ko lang din po ito. Gusto ko lang din po yung magbigay ng words sa inyo para at least naman po may mabalance-balance kayo sa paggawa ng desisyon. Kasi of course, sa Simbahang Katoliko, may pinipirmahan na at gamitin nila, i-submit nila ito dun sa mataas na posisyon para naman may consideration din po ang mga ibang babae para marinig din po. Kaya again po, gusto ko rin pong ipahatid sa inyo na girls, sana naman wag padalos-dalos kasi at the end of the day, kawawa po talaga ang mga babae. Kahit ano pang sabihin natin, alam po natin na may mga lalaki talaga na kapag naghiwalay na sila, hindi sila magsusuporta ng kanilang anak. Meron din naman po na nagsusuporta sila sa kanilang mga anak. Pero at the end of the day po, yung anak ay nasa sa atin, tayo lang din po, kayo, sorry, sorry. Kayo lang din po yung mag-aalaga ng yung mga anak kapag may nagkakasakit. At alam po natin na may mga lalaki din na hindi sumusuporta, wala pong pakialam sa kanilang mga anak. So kaya po, sana'y maisip din po ninyo na dapat tutol po tayo sa pagsasabatas ng divorce sa Pilipinas. So ang pangatlong rason naman po natin ay mawawala yung value o halaga ng kasal. Alam naman po natin lahat na ang kasal ay sagrado. Marriage is sacred. Hindi ka dapat nagpapakasal kapag hindi mo ito na-feel, hindi mo naramdam na kayo talaga at kayong dalawa ang magsasama buong buhay. Kaya niyo ibinibigay ang inyong mga sarili, kayong dalawa bilang isa doon sa simbahan, humihingi kayo ng blessing ni Lord, guidance kay Lord, para naman as you fuse together as one, magsasama kayo.
Yun po yung halaga ng kasal. Hindi po biro o laro ang kasal. Kaya kapag isa sa batas ang divorce dito sa Pilipinas, maraming na ang magpapadivorce kung may mga problema. So, <clears throat> ano na ang halaga ng kasal? Mawawala na yung value ng kasal, di ba? Kasi yung kasal ay for lifetime. Lifetime po yung pagbabind niyo as one ng iyong partner. Kaya kapag hinayaan nyo na lamunin kayo ng divorce, sana yung halaga ng kasal, di ba? Wala na pong halaga ng kasal. Kaya dapat po natin isipin na ang kasal ay sagrado at hindi po biro, hindi po ito laro. Ito po ay isang seryoso na matter ng ating buhay na pagdedesisyonan ng malalim ng dalawang partner bago nila ito gawin. So please, isipin muna natin ang ganyang mga konsiderasyon. So kung gusto niyo ng freedom, marami pang mga possibility na dapat natin gawin o mga solusyon na dapat gawin natin sa problema. Alam ko po na marami ang problema sa buhay ng mag-asawa. Alam na alam ko yan kasi of course may mga magulang din naman ako at nakikita ko po yan sa aking mga mata. Pero kailan may sa lahat ng problema, meron po talagang mga solusyon. Pero sabihin man po natin na hindi po talaga ito madaling sabihin na may mga solusyon. Again po guys, ito po ay sariling saloobin ko lang. Hindi ko naman po nilalahat. Alam ko rin po dapat na dapat po nating ibalanse lahat ng bagay. Pero nais ko lang po sabihin sa inyo na sana naman ma-consider nyo ang mga sinasabi ko. Again, hindi ko po ito nilalahat at problema lang po ang ating pinag-uusapan. Sana naman ay gawan po natin ng mga solusyon ang mga problema na mapapa sa atin. May mga dararating po kasi sa atin ng mga problema. Pero nga po, kapag may isasabatas po ang divorce dito sa Pilipinas, kailangan lamang po na may tamang proseso o may tamang paraan. Hindi po lahat ng mga nagfa-file ng divorce ay ina-accept agad-agad. Para lamang po sa akin, kailangan may tama po itong proseso. Lalong-lalo na sa mga babae na nakaranas ng mga violence sa kanilang mga partner, yun po yung dapat asikasuhin una. Yun po yung priority sa pag-confirm or sa pag-accept ng divorce dito sa ating bansa. Dahil kapag hinayaan po natin o yung accept o tanggap lang tayo ng tanggap or approve lang tayo ng approve sa <clears throat> divorce na fina-file ng mga tao sa Pilipinas, then tsaka na po yan. Pangit na po yan. Pero pag dumaan po tayo sa tamang proseso, pinipili lamang po natin yung mga cases na dapat talagang may approve sa ating law, then yun po, especially po sa mga dumaan ng mga violence or mga mapapait na kapansanan o karanasan sa kanilang pamilya as they, nagsasama sila sa isang bubong. So, yun lamang po at maraming maraming salamat.